Ito yung mga gawa ni Nining. Yan. Ito. Yan. Ang. Ito. Ito. Bang, pandeliver yan ng Baclaran. Ito. Ito ang mga product na dumaan sa quality control. Magagandang klase yan. Yan ang eh, ano, may mga large. Large na puti. Yan. Oh, ano pa masasabi ni Gan? Nangyari ng nangyari ni Nining dito. Inad, na oh, saan ka pa? Oo. Mm. Yung mga pang, ay, pangmalakasan yan. Hindi basta product yan. Mm. Mga pang, pang, kwento, oh, ito po yung mangyayari. Oh. Diba? Mm. Ay, aba. Oh.
Ano? Ano yan? Sarap?
Yan. Dito po ito matatagpuan sa Pandi, Bulacan. Hanapin niyo po lamang.
Ano pangalan ko?
Bulacan. Sa may hulo, dito po ito.
Ulo, Pandi, Bulacan.
Mm. Ito po yung mga product nila. Mm. Kaya po sa lahat ng mga nakakita nito, dito lamang po kayo. Oh. Ay, yan po, yan po yung mangyayari. Ganda po yan. Yung mga product. May mga extra large, X L, large. Ay, kumpleto po dito. Aba. Ay. Hmm. Hindi no. Hmm. Kasi, ito po yung mga bagay na mangyayari dito. At saan ka pa? Kaya po. Ah. Ay.
Oo. Diba? Pangmalakasan po ito. Oo. Diba? Okay. Mm. Oh, maraming salamat po. Yan po. Ito po tayo. Ano, ano po masasabi ninyo? Ay, magaganda po yan. Halina at umorder na kayo. Naririto po lamang ito sa Pandi, Bulacan. Hanapin niyo po lamang. Oh. Enad at Ninet. Yun lamang po. Hanapin niyo po. Salamat po. Sa muli.